Hindi naman sinusungitan ng mga rabbits si Kulot kahit ganyan. Pinipilit niya abutin yung feeds niya, amoy niya. 21 days. Ayan, nakikikain na din sila. Ayan guys, kasama ulit natin si Kulot. At gabi na. Ayan, binigyan ko ulit sila ng mga damo. Ito, maramais. Kanina yung binigay ko. Ayan, naubos na nila. Busbusi or yung dry weeds. Nakadami akong nakuha kanina na ganito. Dalawang sako. Yung isa, iniwan ko muna doon. Hindi ko pa binuhat. Pero, yan yung isang sako. Kaya hindi na ako nagbigay ng feeds except dito sa may anak. Ayan. Ito at dito. Dito lang ako nagbigay ng 100 grams. Tagwa 100 grams sila na feeds. Para makatipid tayo. Sila lang yung binigyan ko. Yung iba, kaya nag-refill ako ng ito, kaya nagre-refill ako ngayon. Ayan. Ito ay 21 days na sila. <laughs> Pinipilit ni Kulot yung feeds. Ay, no, no, no. Ayun. Nasisilaw kasi sila dun sa ano, flashlight ng camera ng cellphone natin. At ito naman, 20 days. Hindi sila. Pero yung iba, kumakain na din dyan. Ayun, kita nyo. Naharangan ng mama nila. Ayan. Ayun. Kumakain na sila ng greens. Matigas na yung mga ipin nila. Mga yan. Kaya na nila. Pero yung mga ano, mga tangkay ng sakati or yung napier grass, hindi pa nila kaya. Ganyan pa lang yung mga malalambot yung kaya nila. Ayan. Yung dalawa pala, dalawang falls na ito. Yan. At ito, tinanggal ko na yung basket nila. Hindi sila nakakuha. You see? Diba, compare nyo, mas malaki yung dun. Yung apat lang sila, compare dito sa anim. Kulot. Okay, Kulot. Feeds ka manan. Yee. At marunong na din silang uminom yung mga yan. So, tatlo na yung kinukonsume nila. Tubig, may gatas, at yung ito, mga grass. Kaya na nila. So, pag ito, 1 month na, tatanggalin ko na dito, ito-transfer ko sa ibang cage para naman makapagpahinga yung mama nila at makabawi. Ayun. So, yan lang guys. Salamat sa panonood. Like, share, and follow sa aming page at subscribe sa aming YouTube channel. Thank you!